Diba? Sunod-sunod lang ako sa mga tao dito. Kung saan sila papunta, doon din ako. Diba? Kung pauwi na sila sa bahay, uwi din ako sa bahay nila. <laughs> Ganda dito ng dahon, no? So, ayoko sanang mag-video. Kaso ganda talaga eh. Ganda. Hi everybody, kumusta mga tao? So, nandito ako ngayon mag-vlog sa Tokyo. Kasi nandito naman talaga ako nakatira sa Tokyo. Dinala lang po ako ng aking asawa dito. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Welcome po sa aking vlog. Kasi maganda ng mga dahon dito. Ngayon po ay papunta ako doon sa unahan. Gamit ng Google Maps. Kasi ito po ay napakalaking syudad kasi. Dito eh medyo madilim para siyang makulimlim kasi napakarami pong building dito kasi yung araw natabunan kumbaga. So ayun, napasyal ko na dito kayo sa Tokyo. Ito po yung itsura ng Tokyo. This is part of Shibuya. So Shibuya, sobrang malaki. At ako'y hinihingal. Oh, ang ganda, no? Magaling sila sa mga ganyan. Tapos, sunod-sunod lang ako dito. <laughs> Alam nyo, memories ko lang din to kasi hindi ako taga rito, di ba? Kahit gaano man katagal na ako dito, babalik at babalik pa rin ako ng Pinas. So, balang araw, panoorin ko na lang dito. Nakapunta talaga ako ng Japan. Ang Japan po ay pangarap ng marami. Pero, mahal. Ganda dito. Diba? Tinitingnan ako mga tao. Nag-vlog ako dito eh. Naghanap buhay po ako. Nilabo ko yung camera ko sa likod para may tao na sa likod ko hindi siya klaro ko. Hindi maklaro yung mukha niya ba. Kasi alam niyo na, mahirap na dito. Kaya kailangan ako lang. Alam niyo bang nagtiis ganda ako ngayon? Nag-boots ako kasi nga, ano, gusto ko lang. <laughs> Ano kasi, sobrang malamig ba yung paa. Pero yung mga tao dito sanay na sila. Ako hindi. Tapos, payat na payat ako, no. Tapos, ano din kasi, aaura ako doon sa may unahan mamaya. <laughs> Aaura. Talagang autumn feels dito. Ganda nga niya pag ano, mainit talaga. Kasi sobra siyang dilaw. So, mainit. May maganda.
Lang dito. Hala. Oh, pag nagsilaglagan nga naman. Ay, naglaglagan na talaga to. Hala, sugoi ne. Ito naman sa gabi, maganda to tingnan kasi may ano siya, ilaw. Pero hindi ako aabot sa gabi kasi bawal na ang aking health condition. Sugoi ne. Ang ganda dito, ti. Tapos walang tagapag-picture sa akin. Walang tagapag-video. Di ba? Walang hiya. Ay, naku naman. So, dito kayo pwede mag-aura ng kung ano-ano. Walang pakialaman ng mga tao dito. Kasi po, dito po sa Tokyo, iba-iba pong mga tao ang makikita nyo dito. Ah, nabaliktad pala ako. Doon yung sobrang yellow. So, mas maganda talaga siya pala pag may araw. Super ganda. Super ganda. Ah, naintindihan ko na ngayon kung saan ako lumusot. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang ganda itong area na to. Kaya pabalik-balik ako dito. So, punta tayo sa diretso na tayo do. Diretso tayo doon sa unahan. Tapos na po ako magrampa-rampa dyan. Ay, maganda dito, ti. Parang pupunta pala ako dyan. Dito muna ako. Parang ano dito. Ang ganda dito kasi yung dahon hindi pa nabawasan. Ang ganda dito, ti. Tapos, dito muna ako, ha. Susuot muna ako dito. Ang ganda.
May aso.
食いしん坊なんですね。
May malaking dog. Ang ganda dito. Grabe. Lahat dilaw. So, maraming turista ngayon. Nung Sunday, hindi siya ano dito eh. Kasi grabe ang tao. Ang ganda, grabe. Nakaka-amaze. Nakaka-amaze sa personal. Ang ganda. Paatras po ako. May naubo. Ang ganda naman dito, pero ayoko umuwi. Yan nga lang, magutuman ako dito. Tapos malayo pa naman ang ano dito. Punta tayo sa unahan. Ang ganda. Hindi maraming tao dito sa area na to. Doon, grabe. Kailan ba maghangin ng malakas? Gusto ko yung maghangin ng malakas. Pag maraming tao, hindi ako makapagsalita kasi nahiya ako eh. Kahit walang pakialam ang mga tao dito, nahiya pa rin ako. Sabi nga ng asawa ko, "Sino bang papansin sa'yo doon? Ano ka, artista? Nahiya ka." Hinahamon pa ako. Ang ganda. Maraming tao dito.
So, meron doon.
大変だ。
Ngayon lang ako napunta dito na mainit ba? Pag mainit, sobrang ganda siya kasi talagang totally gold. Pag walang araw, ano siya, medyo light. Light ang kulay. Sarap maglakad dito. Wow, ganda. Sugoi ne. Sugoi.
Tay chân đồ, giơ hai tay lên.
駐車できません。移動してください。1台止まるとみんなが止まってしまいます。各車両の運転手さん、ご協力をお願いします。この並木通り、車止められません。速やかに通行をお願いします。時間待ち、人待ちもできません。ご協力お願いします。
Ang ganda dito, lalo na pag may kasama. <laughs> Ano, Jingo. Ano to? Ang pangalan na tong, ano na to, kahoy is, ano, Ginkgo or Jingo ba yan? Ang ganda.
So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At yan, para po sa inyong lahat. Para na kayong nakapunta po dito. So maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. For now. Babush!